I P, I'm home na.
Culture, their food, just being around.
Ayan, galing akong Carrefour. So, bumili ko nung ano, paratha na lang. <laughs> Ito, oh, may nakuha akong paratha dun sa Carrefour. Ano to eh, nine, nine fifty. Tatlong pira, tatlong pack. Sa isang pack ay meron siyang five pieces. So, pwede na. So, parang ten dirhams, fifteen pieces. Kasi one dirham ang isa ng paratha eh. Asan na yun? Ito, oh, ito yung dalawa. Ayan. So, ayan. five pieces sa isang pack. Special offer. Tapos, one, two, three. May tatlo pa akong manok ditong buo. Tapos, ito pa yung Shanghai. May hotdog dito. Yun lang laman ng ref natin. <laughs> Tapos, ito yung manok. Ayan, oh. Hindi ko pa nakakain yung iba. Kasi one kilogram yan eh. Tapos, bumili ko ng apple tsaka ng lemon. Lalagay ko sa tubig. Tapos yung apple pang lalagay ko sa shake. Hindi ko naubos yung ano eh, yung talong steak. Bumili rin pala ako ng yogurt. Mamaya isasawsaw ko dyan yung paratha. So, yun guys. Uh, iinit ko tong talong na hindi ko naubos kahapon. Dami rin pala kasi. Ayan siya oh. So, magluluto tayo ng paratha. Mga two pieces. Sa sa pan. Ayan. Sa pan. Uy! <laughs> Ay, bismillah. Ayan, initin natin siya. Tapos, lagyan natin ng konting oil. Etong paratha. Eh, ayan. O, sige na guys. So, bye! Twink!